Sarap-sarap. Mm. Palalawayin ko kayo. Ang sarap. Guys, bumili ako ng mangga dahil gustong gusto kong kumain ng mangga. Tignan nyo, kakamahal niya talaga. Ayan, two hundred fifty fils, kung magaruba sa peso ay fifty pesos na. Ayan, grabe kamahal niya guys. Pero talaga, namimiss kong kumain ng mangga, kaya ito, pikit na lang. Kahit mahal, basta makakain. Ayan. Grabe ang kamahal niya guys. Ayan, ito ang ulam ko. Ayan. Guys, tignan nyo ito guys. Grabe kamahal niya. Ayan. Ruba dinar. Ayan. Ito na siya guys. Ito na ang mangga ko. Nabalatan ko na. Tapos ko nang nabalatan. Ayan. Ulam ko ito guys. Ayan. Ang sarap nito. Sabay bagoong alamang. Ayan. Bagoong alamang guys. Mm. Ang sarap. Sarap siya guys. Sulit na sulit ang two hundred fifty fils. Ayan. Mm. Sarap. Palalawayin ko kayo. Ayan. Sarap guys. Ang mangga. Buti na lang. Nachapatan ko yung ganitong ano niya. Kasi kung luto na yan, pangit. Ang sarap. Mm, ang sarap. Mm. Ang sarap guys. Palalawayin ko kayo. Mm. Mangga.
Hmm, makalaway ako. <laughs> Grabe ang, ang ano niya. Um, hmm? Ang sarap. Sarap guys. Kaya hindi ako nagsisi. Dahil najapatan ko ang sarap. Bye-bye. God bless you everyone. Tara guys, kain na tayo. Ulam natin ay mangga. Ayan, mangga at saka bagoong alamang. Ayan na guys, sausawan. Ayan, ang sarap-sarap. Mmm. Ang sarap. Mmm. Kunting kanin. Ang sarap guys. Sawsaw sa bagoong alamang. Mmm. Ang sarap-sarap ng ulam ko. Mangga at saka bagoong alamang. Simpleng buhay. Ayan. Mm. Yan o. Ruba yan. Kumbaga sa atin ay fifty pesos na yan sa atin. Nag-iisang mangga. Pero sulit naman kasi sarap siya. Ang sarap. Ubusin natin lahat ito guys. Samahan niyo ako guys. Kain tayo ng manggang alamang. Mm. Ang laki eh. Kaya sulit na sulit ang ruba ko. Balikan ko ulit yun. Sarap siya eh.
Kamayan tayo para feel na feel ang kakain ng kamayan. Kasi mangga ang ulam natin sa bagoong alamang, kaya kamay-kamay tayo guys. Bye-bye. Tapusin ko lang itong pagkain ko kasi lumamig na yung aking kanin. Bye-bye guys. Salamat. God bless everyone. Thank you, thank you. Guys, bumili ako ng mangga dahil gustong gusto kong kumain ng mangga. Tignan nyo, kakamahal niya talaga. Ayan, two hundred fifty fils, kung magaruba sa peso ay fifty pesos na. Ayan, grabe kamahal niya guys. Pero talaga, namimiss kong kumain ng mangga, kaya ito, pikit na lang. Kahit mahal, basta makakain. Ayan, grabe ang kamahal niya guys. Ayan, ito ang ulam ko. Ayan. Ito na siya guys. Ito na ang mangga ko. Nabalatan ko na. Tapos ko nang nabalatan. Ayan. Ulam ko ito guys. Ayan, ang sarap nito. Sabay bagoong alamang. Ayan. Bagoong alamang guys. Mm. Ang sarap. Sarap siya guys. Sulit na sulit ang two hundred fifty fils. Ayan. Mm. Sarap. Palalawayin ko kayo. Ayan. Sarap guys. Ang mangga. Buti na lang. Nachapatan ko yung ganitong ano niya. Kasi kung luto na yan, pangit.
Ang sarap. Mm, ang sarap. Mm. Ang sarap guys. Palalawayin ko kayo. Mm. Mangga. Mm, makalaway ako. <laughs> Grabe ang, ang ano niya. Mm, mm. Ang sarap. Sarap guys. Kaya hindi ako nagsisi. Dahil najapatan ko ang sarap. Bye-bye. God bless you everyone. Magluto naman tayo ng chow mein gamit ang noodles. Ayan. In my version. Ayan. Magdadala lang yan at sa maraming bawang at sibuyas. Igisa-gisa. Kuluan ang noodles para hindi siya magdikit-dikit. Ayan. Ito guys, anim na packet. Gawin natin ng chow mein. Hindi natin ilagay yung vetsin niya. My version. Ayan. Gamit po natin ang Mama Sita's. Ayan. Ayan. May kasamang itlog. Ang chow mein ko, my version. Ayan. May kasamang itlog. Ganyan lang. Itlog ang ano niya. Ayan. Ito na anim na noodles. Kukuluan natin. Ayan. Anim na noodles po yan. At ito na siya. Ilagay natin dito. Itlog. Sa maraming sibuyas. Ayan. Sarap yan guys. Gayahin mo na rin. Iwas sa sakit. Ayan. Ayan. Ito na siya guys. Parang giniling na ano. <laughs> Giniling na karne. Ayan. Nilagyanan ko na ng Mama Sita's sauce. Ayan, ganyan na siya. Tapos, ito. Kumulo na lang. Hintayin natin kumulo ng husto at ilipat na natin dito. Ayan. Kumulo na siya guys. Ayan. Ito na. Perfect. Ayan. Salayan na natin.
Luto na ang aking chow mein. Ito lang ang gamit ko, Mama Sita soy sauce. Ayan. Mura lang yan. Ayan. Sarap guys, gayahin nyo na rin, gawin nyo na rin. Ayan. Gisa-gisa lang po yan, itlog at saka maraming sibuyas. Ayan, salamat. Sana nagustuhan nyo guys. Kain po tayo. Bye-bye.